So what's up mga keepers? Yung pakain tayo ngayon ng BBS kasi yan, hatch natin. 24 hours yung pag-hatch ng BBS natin yan, oh. Kaya tara, patay na natin yung aerator. Yan. Yan, namatay na natin yung aerator. Kaya hintay lang tayo ng 5 minutes para yung mga eggshell niya ay tataas. Then yung mga na-hatch ay dun sa ilalim. Para yan, mamaya ito natin, harvestin natin yung mga na-hatch. Yan. Balikan natin yan kapag after 5 minutes. After 5 minutes yan, oh. Nasa ilalim na yung mga na-hatch. Yan. Then nasa taas na yung mga eggshell nila. Yan yung mga eggshell. Kaya yan. Then ito na yung mga to, nasa ito na hose. Kaya tara, pakain. Lagay na natin dito. Hatch na natin. Kunin na natin, harvestin na natin. Yan, oh. Ano. Yan. Lalagay pa natin sa yellow basket kung saan tayo na order ng BBS. Hatchable yan. Kaya super quality. Kaya yung mga naghanap dyan na BBS, yan, ito para sa inyo video na to. Kasi murang-mura. Di lang to sa mga balloon molly pwede. Pwede rin to sa angel fish, sa platy, yan. Kahit saan, basta fry, yan. Kahit breeder, pwede to sa mga breeder na mga isda. Yan. Mga beta, kinagandahan dito sa beta. Kapag mag-breed ka ng beta, yan, kailangan mo tong BBS na to. Yan, oh. Di lang kasi to sa balloon mollies eh. Yan. Pwede rin to sa guppy, sa platy, angel fish. Yan. Kaya check out na kayo dyan sa yellow basket. Lalagay natin dyan yung link. Click nyo na lang. Yan na sobra. Yan yung mga tinatapon natin. Yan yung mga binalatan nila, yung eggshell. Kaya yan. Tapon na natin yan. Then ito na yung na-harvest natin. Yan, oh. Kaya kuha na tayo ng net para pakain natin sa ating mga isda. So ayan. Lipatan natin sa net yan. Salain na natin. Dahan-dahan lang. Yan, oh, diba? Sa ilalim wala na. Then ito na. Yan. Kapag na-harvest na natin, yan, oh. Yung gumagalaw, diba? Sobrang daming na-hatch. Kaya tara, pakain na natin to sa ating mga fry. Doon sa mga golden blue tail natin. Kasi ayan, di pa sila nag-umagahan. Kaya alam kong gutom na gutom sila. Nandito pa. Yan, oh. Yan, na-miss nila tong BBS na to. Kaya lalagyan sa yellow basket kung saan tayo na-order nito. Yan, nasa super quality. And hatchable talaga. Alam nyong 90% to 95% yung hatch rate nito dyan sa yellow basket. Yan, o. Tara, kuha na naman tayo ulit.
Yan o. Unti-untiin lang natin. Yan. Dahan-dahan lang. Para hindi sumobra. Diba sa ilalim, walang nasasama? Kaya yung kinagandahan sa net natin. Yan. Ayan natin dito. Ano. Tara, kuha tayo ulit. Sakto na to. Yan, dahan-dahan lang para hindi tumapon. Yan. Sobrang daming hatch natin. 2 cups pala yan. Ginamit lang natin 2 cups para sa ating mga fry. Hindi lang fry yung kayang pakainin natin ito, kundi yan mga breeder natin. Yun ang mga breeder natin. Dito naman tayo sa mga breeder ng full gold. Yan. Ayos lang na may asin sila kasi yan. Di naman tayo naglalagay ng asin sa reptab natin. Yan. Yun o. Full gold na veil tail. Then golden zebra na fry. Yan. May golden zebra tayo dito. Yun o. Ang gustong gusto nila. Then ito pang mga veil tail natin. Pakainin din natin syempre. Yun o. Yung mga gustong gusto nila. Then ito golden zebra pa na veil. Tapos to. Yan. Lagyan lang natin. Yan ito. Itong mga ginugurom natin dito. Lagyan din natin. Yan. Ito lang tayo magpakain sa ating mga isda dito sa ating backyard kapag nag-hatch tayo ng BBS. Kaya, yan, lalagay ko sa yellow basket kung saan tayo na order. Yan, dito na sa, click nyo lang sa gilid. Yan. Sambagsak muna, kamalman. Then kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.